Ang Government Service Insurance System o G S I S ay isang social insurance institution na binuo sa ilalim ng Commonwealth Act Number one eighty-six na naipasa noong November fourteen, nineteen thirty-six. Para masigurado ang hinaharap ng mga empleyado ng Philippine government, ang G S I S ay nagkakaloob at nag-a-administrate ng pension fund na mayroong mga sumusunod na social security na benepisyo: compulsory life insurance, optional life insurance, retirement benefits, at disability benefits para sa work-related accidents at death benefits. Sa kasalukuyan, ang ahensya ay gumagamit na ng mga makabagong teknolohiya upang di lamang mapabilis ang proseso ng mga papeles, kundi mapadali rin ang paggamit ng mga serbisyo ng mga miyembro. Isa sa mga ito ay ang G S I S e-card, na siyang pinaka-innovative na government-issued identification card sa ngayon. Ito ay dahil ang eCard Plus ay hindi lamang G S I S membership I D card, kundi ito rin ay G S I S transactional card, disbursement card, A T M card, Visa debit card, hospitalization card, medicine discount card, at tuition card at iba pa. Gamit ang eCard Plus, pwede nang i-check ng mga members ang kanilang G S I S records, i-renew at i-activate ang status para sa mga pensioners, at maging ang pag-a-apply para sa G S I S loans. Ang G W A P S kiosk ay naka-installed sa lahat ng G S I S offices at iba pang pangunahing government offices sa buong bansa. Ako si Jinky Pearl Lustica at APRUB sa amin ang ahensyang ito.
And we are back, mga kaibigan. Joining us today is Miss Irene Tayag, Manager ng Public Relations and Monitoring Department ng uh, G S I S, Government Service Insurance System. Ma'am Irene, magandang hapon.
Magandang hapon po. Ah, gusto ko lang pong, ah, iklaro na dati po ako ay manager ng parang complaints department ng G S I S.
Mm. Yes.
Ngayon po, ako po ang manager ng Corporate Affairs Department.
Ah, Corporate Affairs.
Opo.
So, nabago na yung title ni ma'am.
Opo, opo.
Okay. Now, G S I S, G S I S, of course, alam natin kung ano ang G S I S, no? Lagi naman ang balita yan.
Mhm.
Ah, ang maganda ngayon, meron kayong mga iba pang mga balita because G S I S has evolved. But before we go into that, ah, lagyan muna natin ng konting kulay ang G S I S.
Yes.
G S I S basically was created, ah, by law.
Yes, ma'am.
Okay? At itong batas na ito ay nagsasabing ang G S I S ang dapat mangalaga ng...
Aha. Ang G S I S po ay, ah, naital na Create under Commonwealth Act Number one eighty-six noong nineteen thirty-six.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Itinatag po ang G S I S para pangalagaan at bigyan ng secured future ang mga empleyado ng gobyerno. Kung merong S S S para sa mga empleyado ng pribadong, ah, sektor, meron naman pong G S I S ang mga empleyado ng gobyerno.
Okay. Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm. Okay. Pag sinabi kasi nating insurance, no, pag tinagalog natin yun, pasiguruhan.
Mm. Pasiguruhan. Tama po kayo.
Okay, pasiguruhan.
Mm-hmm.
Now, pagka kasi sinabing G S I S, unang letra dito, G government.
Mm-hmm.
Service yung susunod. Ibig sabihin, exclusively po ba ito para sa mga, ah, empleyado ng gobyerno?
Opo, ah, ang G S I S po, ang coverage niya, mga empleyado ng gobyerno.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, kaya lang po, noong, ah, nineteen, ah, nineteen ninety-seven, nagkaroon po ng pagbabago.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi na po lahat ng empleyado ng gobyerno ay covered.
Okay.
Hindi na po, ah, nagkaroon na po ng kanya-kanyang retirement, ah, r-, ah, law ang, ah, mga mie-, miyembro ng judiciary, ang mga prosecutors. Nagkaroon na rin po ng ibang retirement law ang, ah, mga uniformed personnel ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, kasama na po ang B J M P and Bureau of Fire Protection.
Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm. Okay. So, sino na lang ang natira, <laughs> ma'am, sa, sa government?
At ang mga <laughs> lahat po, ah, meron po tayong, I think there are twenty-four, ah, departments in the government.
Okay.
At meron tayong mga local government units. Lahat po yan ay covered ng G S I S. Hindi lang po kasama yung mga contractual employees na walang employee-employer relationship with their employer, employers.
Okay. Alright. Okay. Now, ah, nabawasan yung mga, kasi nagkaroon na nga ng kanya-kanya, no?
<clears throat>
Kasi may mga special instances din na nakakasakop doon sa mga particular departments or sectors of government.
Mm-mm. Mm-hmm.
Sinabi niyo, halimbawa sa sundalo, syempre kakaiba yung perils niyan, iba yung hazard niyan, police, ganun din.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa mga prosecutors, ganun din, pati sa mga judges, kasi nagkakaroon din sila ng variation doon sa edad ng pagre-retire.
Pati po mga constitutional commissions, hindi rin po kasali.
Pati Constitutional Commission, hindi nakasali.
Opo, may sarili po silang retirement law.
Okay. Pero nanatili po ba yung mga serbisyo na itinalatag ng batas na ipagkaloob ng G S I S doon sa mga naiwan po sa inyong pangangalaga?
Mm. Opo, yung mga pumipensyon po ay hindi po natanggalan ng pensyon. Sila ay patuloy na pumipensyon sa G S I S.
Okay. Mm-hmm. Okay. Now, ah, ang G S I S ang katapat ng S S S dun sa private.
Opo. Mm-hmm.
Okay. So, ibig sabihin nito, may, of course, may remittance, no? Merong particular portion of the salary na, ah, i-, ipapangalagaan ng G S I S.
Tama po kayo, tama po kayo.
Meron po bang counterpart naman na contribution din ang government?
Tama po kayo.
Okay.
Ah, ang Prima o premium po ng isang miyembro ng G S I S ay, ah, nine percent ng kanyang sweldo, ng kanyang basic salary.
Mhm. Mhm. nine percent. Okay. nine percent every month po yun?
Ngayon, ang <clears throat> every month po yon, buwan-buwan po.
O Okay, okay.
Ah, two percent po nung nine percent na yon ay pumupunta sa life insurance premium at seven percent naman po ay pumupunta sa retirement premium.
Mhm. Mhm, mhm.
Ngayon po, ang sinasabi niyo po kaninang counterpart na government share ay, ah, twelve percent po.
Mhm.
two percent po ay pumupunta sa life insurance premium at yung ten percent sa retirement premium.
Okay.
So all in all, ang naiuhulog ng empleyado at ng gobyerno sa G S I S buwan-buwan ay twenty-one percent ng basic salary ng isang empleyado.
Mhm. Mhm. So, ibig sabihin, if I'm earning, uh, ten thousand, for example, a month, ang nai-remit sa G S I S is two thousand one hundred per month.
Mm-hmm. Kung tama po ang inyong, alam niyo po, hindi ho ako math major eh.
<laughs> Okay.
Kaya nga ho math ko <laughs> makita.
Okay. Pareho tayo, ma'am. Okay. So, ganon.
So, twenty-one percent po ang naihuhulog buong ano, employer's share at employee share.
Basically. Okay. Now, ah, katulad din sa S S S, meron din yung minimum, ano, kinakailangan you paid up this much bago ka maka-avail ng mga pinaka-basic services nila.
Mm-hmm. Correct. Mm-hmm, mm-hmm.
Sa G S I S din, ma'am, may ganito?
Opo, ah, alam niyo po ang maraming-maraming mga benepisyo ang, ah, isang empleyado ng gobyerno sa G S I S.
Mhm. Mhm.
Ah, unang-una po yung retirement benefit. Ito po yung pinaka-sole ng, ah, responsibilidad ng G S I S.
Mhm. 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 Mhm.
May separation benefit para doon sa hindi umabot sa edad at, ah, length of service.
Mm. Mhm. Mhm.
Meron din pong disability benefit.
Right.
Meron din pong, ah, life insurance benefit.
Mhm, mhm.
Pagpasok na pagpasok po ng isang empleyado ng gobyerno sa gobyerno o sa pamahalaan, insured na po siya.
<clears throat> Insured na siya kaagad.
So the moment na may mangyari po sa kanya, makasisiguro siyang may matatanggap ang kanyang pamilya. Ito naman po sa tinatanong niyo meron bang limit?
Okay. Mhm.
Ah, dalawa po kasi ang life insurance policy ng G S I S.
Mhm.
Yung L E P, yung noon Life Endowment Policy, at, ah, E L P, Enhanced, Enhanced Life Policy.
Mhm. Pin- Binagbaligtad lang, L E P and E L P. Okay.
Yun hong Enhanced Life Policy, ah, isa pong bagong, ah, insurance scheme yun na pumasok lang noong two thousand three.
Mhm. Right.
Mataas po ang death, ah, benefit noon.
Mhm.
Ang death benefit po noon, ang computation, yung salary ng empleyado, current salary nung siya ay mamatay, times one point five years in service.
Mhm. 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 Okay.
So, mataas po yun, eighteen times eighteen.
Wow. Right, right.
Ito naman pong isa, yung L E P. Meron hong savings component yan. Merong maturity value yung hinuhulog nila.
Okay.
So, at age forty-five, nakakatanggap po sila ng maturity benefit.
<clears throat> Okay. <clears throat>
Ah, meron din po siyang death benefit. May accidental death benefit na kapag a- aksidente ang ikinamatay ng isang empleyado ng gobyerno, doble po yung cash value na matatanggap niya.
Mhm. Mhm. Okay. Matatanggap niya. Okay. So, hindi siya malayo doon sa pangkaraniwang pre-need ah, ah, plans, no, na, na ibinibenta ng ibang mga insurance companies. Ang kaba- kaibahan nga lang nito, this is exclusive for government employees.
Opo, ah, ito po ay life insurance. Hindi po siguro siya maihahanay sa mga pre-need ah, programs.
Mm. Right. Well, yung life insurance na ibinibenta din ng mga ibang, ah, yeah.
Ah, parang siguro ho kung pre mhm, mhm.
Kung yung particular na portion lang niya, okay.
If you're, ah, try if you're saying na yung essence ng pre-need ay nandun, maaari po.
Right. Okay. Now, meron tayong mga empleyado ng gobyerno na sila lang empleyado ng gobyerno. Ang itatanong natin mamaya kay Ma'am Irene when we come back, ah, paano naman yung mga dependents ng mga government employees? At saka itanong din natin, may pag-asa ba na kasi sa S S S, it's up to you kung gusto mo mag-member, no, kahit hindi ka employed. Basta ah, kung gusto mo mag-member, meron din kayang ganitong strategy sa G S I S? Yan ang pag-uusapan natin sa pagbabalik ng APRUB. Huwag kayong aalis, sandali po lamang.